Inaano pa niya eh. Binababa pa niya.
From Doc R J. Ayun o, basic.
Sino? Jamie? Ayun o. Sikip.
Doc R J. Oh, pinasa pa. Layo yan ah. Yun oh.
Na, patay na.
Tae.
Hey, one hander. Hey, basic man. Hey.
Wala. Yun, pumasok na. Sa wakas. Puro violation na lang ah. Bata. Oho. Score be score. Yun oh. Ganda ng depensa. Yun oh. Bang!
Peng! Ah, ano masasabi mo yung pinapractice nila? Oh, yan oh, yan oh.
Babae, babae din, oh.
Oh. Oh, oh, rep. Oh, ah, ano masasabi mo dyan, rep? Oh, wala. Oh. Oh, yan, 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 yan. Wala.
Tangin, nag-seminar na yan.
Mac. Tangina na, mag-a-apply ata to, Mac. Hindi na papawis, ah. Oh, yan, oh.
Wala.
Ah?
Umiiyak na siya eh.
Uh. Papalitan yung mga referee mo, Mac. Yan, ah.
Dalawa na referee.
Ah, papractice siya. Oh, yan, ah. Ah.
Dalawa, dalawa na pala referee per game eh.
Oh, tatakbo ba yan? Tatakbo ba yan? Oh, tignan mo. Ululululu. <laughs> Oh. Oh. Ah.
Sakto yung takbo ang putang ina, ang galing eh.
Ah. Ah.
Sakto yung takbo ah. Letter L lang ang vision ah.
Oh, three seconds, rep. Oh, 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 oh. Oh. Tangina, takbo, rep!
Tangina yung meron ako dyan dati, brad ko. Nag-seminar siya ng referee.
Yun, oh, yun, oh.
Putang ina mga tawag niya, oy, tangina mo, sorry mo na kaya dito. Huwag ka na tumawag. Oo, paano?
Ah. <laughs> Grabe ka, rep! No. Alas onse singkwenta na pagpasok natin dito sa Mindanao Avenue galing North Avenue. Ito na traffic, hindi na gumagalaw. Hindi ko alam kung anong dahilan nito. Ah, na, hindi na gumagalaw ah. Ano kaya nakikita ng mga truck? Bakit eh kanya-kanyang kabig eh. Oh. Uh, baka dito lang sa construction ng subway station. Tingnan natin. Kaya kanina hindi ko na-on yung camera. Eh, medyo umabot na ng mga five minutes. Walang usad pa rin ah. Kaya mabagal. Kaya ino-on ko na para makita natin kung anong pangyayari ito. Yun, nag-left turn sila. Umikot. Di ko alam kung anong ano.
Eh tayo, di tayo pwedeng umikot eh. Pauwi na tayo eh. <laughs> Diretso, kasi Mindanao Avenue tayo. <laughs> No choice. Parang hindi ah, parang sa unahan talaga to ah. So ibig sabihin, traffic. Idulo na to eh, pag entrada pa lang, traffic na eh. Bang, bang, bang. Be, paglipas natin sa subway. Ah, yun lang pala. Ayun na. Yun na guys, may lumabas lang uh, ano doon sa subway. Tapos okay na to, dire-diretso. Oh, ganun lang pala. Kala ko, ano na, punong-puno ang kalsada. Hindi umuusad. Uh, ganito kasi normal pag hindi traffic guys. Eh. Siyempre may laman din ng kalsada. Uh, laban lang ni Manny Pacquiao, walang laman ng kalsada guys. Yan, ganyan lang dito. Pauwi na tayo. Galing tayo sa Papawis. Sa laging handa. Basketball Papawis. Oh, wow, wow. Ganun lang. Diretso, wala pa ng laman. Doon lang pala yan. Okay. And that's all for uh, my auto vlog one oh one. Bye-bye. Good morning, guys. It's a nice morning. With this uh, convoy with a Ferrari. Yan. No plate number. <laughs> No plate number. No plate number. Convoy lang kami. So, walang plate number. Huwag kayong didikit dyan. Kayo eh. Dumidikit kayo. Baka mamaya masagi nyo yan eh. Sagi nyo yan. Ma-reveal pa yan sino may-ari. Wala pa namang plate number. Yung sagiin. Yun. Yun. Kakaiba talaga, no? Pag walang plate number. Ho, ho, ho. Boom, boom. Lapad, no? Ang lapad. Nasa ano pala kami? Bike lane. Oh, yun. Hindi na.